Pigeons, hindi lang sila basta ibon. Sila ay mga atleta, kaibigan, at bahagi ng kasaysayan. Ako si Jaime Lim, at welcome sa PigeonTalk one oh one.
Magandang araw mga kalapatid. So welcome to, to PigeonTalk one oh one natin with Boss Jaime Lim and our special guest for this event. Uh, episode three po natin ngayon is with Boss Nelson Chua. Yay! Okay, welcome Boss Nelson Chua sa ating PigeonTalk one oh one.
Thank you, Padre, uh, for joining us. Thank you.
Ayan. So ang ating topic today is about MacArthur Race. So kamusta naman po ang ating MacArthur Race? Yung natapos natin fourteenth MacArthur Race sa P H A. Boss Nelson Chua.
Ako, I'm very happy, no? Naging successful na naman ang fourteenth uh, MacArthur Race natin, no? And so far, this is the biggest uh, entry. Almost two thousand birds ang entry. But it so happened, nung Saturday na release, release natin is uh, hindi masyadong maganda yung panahon. So at that time, wala tayong driver. Uh, until Sunday na, tsaka rin tayo mga ibon na dumarating. Pero after nung uh, na-cut off, ang dami pa rin umuwi na ibon, no? Ang dami natin finisher ngayon. So lahat ng finisher niyan, bibigyan natin na certificate, no? Uh, and very good news, no? Maraming tayong mga winners na first time winner ng uh, ng MacArthur. First time lang sila sumali, isang ibon ng entry nila at nanalo pa rin sila.
Wow.
So, uh, uh, si Pareng Jimmy will uh, introduce to you yung uh, North Sector winner. Nakakatawa yung North Sector winner. Pare.
Okay, uh, about mga winners sa North Sector. Ang champion sa North Sector, si Marlon Cruz, taga Bataan. Second placer is Jello Rojas from Pampanga. Third place is Ian Glenn Cura from Tarlac. And the fourth place is Sai Santelices from Nueva Ecija. Ang, ka- ang kaganda nito, nakita nyo, iba-ibang lugar.
Congratulations.
Oo.
Bataan, Pampanga, Tarlac, Nueva Ecija.
<laughs>
So, ang ibig sabihin ng mga ibon na ito, kanya-kanyang uwi. So, napakagaling ng mga ibon na ito, walang kasabay. Kundi, kanya-kanyang uwi ng lugar na Bataan, Pampanga, Tarlac, Nueva Ecija. So, ang layo ng inuwian nila and uh, solo-solo sila.
Mga distansya.
So, congratulations sa apat na ito sa North Sector. Napakagaling na ibon na ito.
Balita ko, boss, ang, ang pinakamalayo dyan, yung six hundred kilometer plus plus, no?
Iba-ibang ano eh. Yung kay ano kay Ian, Ian Glenn Cura
Kay Ian Glenn Cua.
Okay.
sa Tarlac. Ang layo ng siya pinakamalayo ng distance from uh, MacArthur, no?
Clocker yan. Ang galing.
So before prior ko na nagawa yung uh, final result kagabi kasi meron isa nag-submit sa amin ng coordinates, mali yung coordinates, no? Hindi niya siya kasi naisip yung decimal point is very important sa coordinates.
Yes, oo.
Ang sinubmit sa amin is, like for example, fourteen five lang, point five, ah, fourteen point five. It should be, nung chinik namin, it should be fourteen point zero five.
R K J.
Okay, I think
Mm.
So, paka, paka hindi na point zero five, paka pindot natin sa computer yan, lalabas parang five zero. So, lumalabas kasi tuloy ngayon, ang distance niya is seven hundred thirty-two two kilometers.
Ang Yes.
So that's so far. Kasi nasa San Fernando lang yung loft niya.
Yes.
So yesterday nga, pinitikan nga namin, na doon nga namin nakita. Instead of uh, zero five, nakalagay sa kanya zero point five lang sa coordinates niya. Kaya nabago namin, naging second place na lang siya. And ang champion is now is from uh, Bataan.
Bataan.
So I think it's an honest mistake, pare.
Yeah, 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 yeah.
Yes, kasi dito sa amin, we're very strict.
Honest mistake.
But we're also lenient. Nakita namin na honest mistake naman yan, pagbibigyan natin. Uh, so, ang placing, ang clocking, hindi yung dahil sa unofficial uh, ranking, nanalo na kayo, tapos na yan. It's unofficial. So, we will be checking every loft. Magpupunta si Paring Nelson sa mga loft visit at pipitikan natin, check rin natin ulit kung tama yung coordinate niya bago maging final result. So, hindi sa final result, na-check na lahat ng ibon na ito.
Yes.
And uh, I'm happy na may umuwi sa North Sector, South Sector, maski na solo clocker,
And yes.
Yeah.
Oh.
and uh, sa N C R. Alam mo, nung first day, tinawagan ko si Paring Nelson, I was so worried. Sabi ko, I don't want mag-flop itong, itong season na ito.
Yeah.
Once na walang umuwi, second day, hindi maganda eh, ang resulta. So, uh, we prayed and then hopefully may umuwi. And uh, eventually, next day, ang dami umuwi. So, we're happy, naging successful itong race na ito. And next year, sana gumanda pa rin ang laro natin. I'd like to inform you, up to this date, we had reached fifty-five thousand bond sales na.
twenty.
Wow.
Compared to last year, fifty-three thousand. And I bet you, ang dami pa rin kukuha dahil sa successful race na ito. So when we have, uh, whenever we have a very successful race, marami kukuha, and especially this race, puro mga bagito, puro first time nanalo, walang mga old-timers na nanalo, and mga new faces, so mas marami sasali.
Ako may ano, may kukwento ako regarding itong ano, yung South Sector na solo winner, no? Nakakatuwa nung pinuna nung na-club visit ako sa kanya, kinukwento ko sa akin. Kasi ah uh, he's a Jollibee crew member yata. Yung time na yung papasok na siya sa sa work, kapaligo lang daw siya. Parang nakatapis pa lang siya, nakatwalya. So, sinilip na niya yung loft. Nung makita may ibon daw, nagmadali siya. Parang ano eh, parang natanggal yung tuwalya niya. <laughs> Naka-video. So, ang kwento sa akin, hindi na niya pwede upload sa Facebook. Baka maban siya.
Ah, ah.
Baka masensor.
Yes.
No? So, sa tuwa niya, parang ano yung, ba, maaari wala pa siyang underwear eh. Di ba? <laughs> Parang nalaglag, nagmamadali siya.
<laughs>
So, sabi ko, para sa'yo talaga. And besides, sinasabi ko, hindi kailangan malaking loft eh. Kasi minsan, yung sinasabi, ayaw nila sumali kasi ah, magaganda ang loft ng mga kalaban nila, sa kanya maliit. Alam mo, itong season na ito, ang daming kong pinuntahan. Itong solo winner ng South Sector, si Philip Gerard de la Cruz. Ang liit lang ng loft niya. Even yung sa North Sector. Alam mo yung North Sector, yung champion sa Bataan? Eh, maniwala ka, Aaron, kahit na bata, hindi, hindi makapasok sa loft niya.
<laughs>
Ang liit lang ano, parang, sorry, parang ganun lang eh.
So, padre, itong si...
Alam mo, kinukuha niya ibon niya, hindi siya pumapasok sa loob, inabot lang niya. Oh.
Inaabot na lang.
Ganun lang. So, ano, hindi, hindi imposible. Hindi imposible na kahit na sino pwede, ma, pwede talaga manalo sa MacArthur.
Walang magaling dyan. Basta as long na napapalaga nyo, maaari maganda, i, ano, ma- ah, magaling ibon nyo. What I mean is, hindi na kailangan magandang loft nyo. May chance kayo lahat manalo. And besides, ang MacArthur ring, mura lang. Parang ano, may chance kayo manalo malaki.
Yes.
A big winner.
Ah.
South sector is a very big, uh, big winner this time. Solo winner.
Pigeons, hindi lang sila basta ibon. Sila ay mga atleta, kaibigan, at bahagi ng kasaysayan. Ako si Jaime Lim, at welcome sa Pigeon Talk one oh one.